Kamusta, mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung balitang nagbabanta nga si Anthony Davis sa pamunuan ng Lakers. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletics, kung hindi nga daw kikilos ang pamunuan ng Lakers, ay maaaring maagang mag-exit ang Lakers ngayon season at baka maging sanhi ng pag-alis ni Anthony Davis at LeBron sa Lakers kung hindi nga daw papansinin ni Rob Pelinka at JJ Redick yung mensahe ni Anthony Davis. Dahil ilang ulit na pinapaalala ni Anthony Davis na gusto niyang bumalik sa kanyang natural posisyon. At malaking sampal nga rin daw ito kay JJ Redick dahil siya na nga mismo ang nagsabi sa harap ng maraming fans na ibabalik niya si Anthony Davis sa kanyang natural position, kaya maraming mga fans ang nag-aabang sa ginagawang move ni JJ Redick. Pero hindi iyon ang nakikita ng mga fans dahil dito pa nga lang daw ay palpak na si JJ Redick, kaya maraming mga fans ng Lakers ang naniwala na malaking pagkabigo nga daw ito ni JJ Redick. Masakit nga daw isipin na pang business purposes nga lang daw yung Lakers ngayon at hindi na pang contender ang team ng Lakers, kaya dahil nga dito nawawalan na ng tiwala ang mga fans kahit nga hindi pa nagsisimula ngayon yung 2024-2025 season ng NBA. At kung gusto nila maibalik ang tiwala ng fans at ibalik si Anthony Davis sa natural position, ay dapat na ngayong ibaling ng Lakers ang kanilang atensyon sa trade market kung umaasa silang pagbutihin ang kanilang lineup. Isang pangalan na lumitaw kamakailan sa trade block ay si Robert Williams III ng Portland Trail Blazers. Ang 26-year-old center ay isang elite defender. Kung seryoso ang Lakers na gumawa ng malalim na playoff run, dapat nilang bigyan ng matinding konsiderasyon ang pagkuha kay Robert Williams III. Isa siyang high-impact na player sa defensive end at maaaring maging perpektong trade target para palakasin ang kanilang roster. Si Robert Williams ay isang potensyal na kandidato sa kalakalan ayon sa Windhorst ESPN, isang lalaking dapat panoorin na very tradable. The Time Lord, isa sa mga magagandang palayaw sa buong NBA si Robert Williams. Pagbabalik sa pinsala, malinaw naman, siya ay isang lalaki na paulit-ulit na nagkaroon ng mga problema sa pinsala, ngunit kumikita siya ng 13 milyon. Maaaring handa silang makipaghiwalay sa kanya at maaari siyang pumunta sa isang kalaban at maging isang mahalagang piraso kung siya ay malusog. Ang Lakers ay nagtataglay ng dalawang mabibiling first-round pick at ilang mahahalagang manlalaro tulad nina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent at Jarred Vanderbilt na maaaring gamitin bilang bahagi ng mga trade package. Nagbibigay ito sa kanila ng mga option habang hinahangad nilang palakasin ang kanilang lineup Kung makukuha ng Lakers si Robert Williams III, bubuo siya ng isang mabigat na frontcourt duo kasama si Anthony Davis. Parehong mahusay ang mga manlalaro sa pagprotekta sa rim at paglalaro ng elite defense. Ang kombinasyon nina Williams at Davis ay lilikha ng isa sa mga pinakanakakatakot na defensive tandem sa liga. Ang kanilang kakayahang lumipat sa mas maliliit na manlalaro, block shot, at kontrolin ang pintura ay maaaring magbigay sa Lakers ng kalamangan sa marami sa kanilang mga karibal sa Western Conference. Si Davis, na kilala sa kanyang defensive versatility at shot blocking, ay makikinabang sa paglalaro kasama si Williams. Ang pagpapares na ito ay magbibigay daan kay Davis na mag-focus ng higit sa kanyang nakakasakit na laro habang si Williams ay nakaangkla sa depensa. Higit pa rito, ang dalawa ay magpupuno ng mabuti sa isa't isa sa opensa kung saan si Davis ay kumukuha ng higit pang mga responsibilidad sa pag-iskor at si Williams ang gumaganap bilang rollman sa mga sitwasyong pick and roll. Ang pagdaragdag ng isang manlalaro na tulad ni Williams ay maaari ring magtanggal ng ilang pasanin kay Davis na nakipag-ayos sa sarili niyang kasaysayan ng pinsala. Ang pagkakaroon ng pangalawang elite defender sa koponan ay magbibigay daan sa Lakers na mapanatili ang mataas na antas ng depensa kahit na wala si Davis sa court.